Ah, pagkalaki pong ahas, oh.
Diretso ko na sa ulo.
Yan ang haba. Ano to yung ano? Yung Philippine Cobra ko hindi.
Parang sa atin yan, Philippine Cobra na yan.
Philippine Cobra po, oh.
Ah, laki.
Nadali po nila kuya. Pumasok po sa bahay.
Matay
Ang laki ng ulo eh.
Ay pinatay po nila.
<laughs> Tawa.
Ilan di pa kuya rin?
Hindi pa. Mahigit.
Ah.
Hindi mo, para kita.
Hindi pang isa't kalahati.
Ay hindi, sayad kuya.
Sasayad talaga yan.
Side yan. <laughs> Haba
Ah, pagkahaba po.
Papa, ayo.
Ito kuya.
Oh? Oh.
Ayan po, oh.
Mahigit yun, di ba?
Ah, mahigit isang di pa po. Philippine Cobra po. Napatay po sa bahay, sa loob ng bahay.
Paglapat na yan kagabi.
Ah, sino una nakakita?
Kang Ilyo, tinawag ako.
Ah, sa loob ng bahay mismo.
Sa loob ng bahay.
Sa loob?
Pero nag-iingay siya, hindi man.
Yung iman, gawa ng pusa.
Ay, pinupusngatan.
Ay. Oo.
Oo.
Magkalaban yun yan eh.
Philippine Cobra ito dito sa atin.
Yan po, oh. Ah, pagkakalaki. Mga ilan ang kilo, kuya?
May ilang kilo kayo, baka may lima na ano.
Parang lima yan.
May 5 kilo.
Patakang sa lima.
Oo.
Yan po, oh.
Tama na.
Ah, pagkakalaki ng kaliskis. Nakakatakot na po ito.
Lalim ito. Oh, lalim yan.
Yan, ilalim, oh. Yan, oh. Ay, ano pa, oh. Medyo buhay pa, ano?
Ano baga? Pampa eh.
Kapatay laang po.
Eh, tama naman na kahit madugo.
Oo nga, ay.
Hindi ko inabot kayo lang eh.
Ay, nakakatakot, ari. Yan po, oh.
Takar mo na yung sa tang Ilyo. Sabi ko, patay ka dyan.
Ay, hindi. Huwag. Yan po ang ulo, oh.
Bigat mo na, bigyan isa.
Hindi yan makakain pagkarmuna lang.
Yung laki ng ulo, ano?
Ay, kapag po ito hindi pinatay, ay mandadali ng tao.
Laki ng ulo, ano?
Ito.
Ay, oo. Mga bata na, pati bata lagi doon.
Kailangan, ang dami pong bata doon. Ay, kaya,
Dinali.
pinatay po. Ah, ah. Matindi.
So,
Namasok ng bahay po, oh.
ganyan po itsura niyan. Noong nasa loob.
Ay, pag buhay ito, yung pagkalaki nito, pare.
Laki.
Laki yan.
Oo.
Laki na, anong buhay pa? Oo. Ah, ito naman balon mo ganyan.
Tamo.
Laki naman ng maigi.
Kupis na nga yan. Kaya nagpatay na.
Laki naman kaya maigi ay.
Grabe.
Ay, gabinti na, no? Ng bata.
Hindi mo.
Pagka yung buhay, oo. Ano?
Sabi ni Tayo ay, gabraso ng bata. Ah, sabi ko, tayo na tayo yung kaliskis niya. Di, gabraso ng bata. <laughs> Sa ilalim di ba hindi?
Ah, mas.
<laughs> Sabi ko, di gabraso ng bata. Laki ng kaliskis. <laughs> Puta yan, kakarmunahin.
Pumasok po.
Nagsakta nga.
Bakit kuya namamasok kayo ng bahay ng ganito?
Ah, wala na pasok ba? Ba, gusto mong inain?
Na, ah.
Oo, yung mga katulad ng mga ano, mga kuting-kuting.
Ang laki, ano?
Yan, kaya niyan. Tutang ano.
Ganun.
Nakakatakot na itong ganito.
Laki.
Naglalabasan na yan ang mga ahas. Andito na po tayo sa ating taniman. May dala po tayong ano, pananim talong po mga FarmVin. Isang seedling tray po. Ang laman po ng isang seedling tray ay nasa 128 piraso po. Ito na po yun. At tayo po ay magtatanim ngayong hapon. Wari ko po pala ay King Cobra po pala yun mga FarmVin, yung ating na-video kanina. Yan ang haba po ay halos isang dipang mahigit nga po. Kung naalala nyo po mga FarmVin, yung ating pinuntahan po sa aming sitio Balagbag po nung August 8 po, nung tayo po ay namesta. Doon sa ating kinainan po na bahay, doon po nahuli yun, yung King Cobra na iyon. Kagabi nga po. Ay, nakakatakot po mga FarmVin pagka ganong kalalaking ahas. Nakapangilabot po ba? Ay, ang ginawa nga po nung may bahay, si Tata Elio po, yun. Ay nanawag po ng mga kapitbahay. At sila paring ato po ang natawagan. Kaya napatay po yung King Cobra. Gawa ng delikado nga po at pumasok sa bahay. Kaya pinatay po nila. Bali dito na po tayo sa ating pang-apat na luang po. Ayan. Yung una po doon, sili. Tapos yung pangalawang luang po ay sili at saka talong. Itong pangatlo po ay purong talong. Ito po ay pang-apat ay ganun din po. Talong pa rin po mga FarmVin. At tayo po ay nagbutas na kanina. Bali hanggang dito lang po yung ano ay yung butas kanina. Ay habang tila po kanina, nagbutas po tayo. Yan, kaya nagkaigi po yung ating pabaga sa lata. Ayos na po yan. Magtatanim na po tayo. Ang ating gagawin po ay ano, lalagyan po muna natin ng pananim ang bawat butas para mabilis po. Isa-isa po ating lalagyan. Yan. Pira hulog. Yan, ganito po. Isang butas, isa po. Mamaya po natin lalagyan ng lupa. Yan ang gaganda po ng ating pananim. Malalapad na po ang dahon. Tamang-tama po ang panahon natin. Lagi pong naambon, minsan naulan po, pero hindi naman masyado malakas. Kaya tamang-tama po yung pagtatanim natin ngayon. Hindi na po tayo masyado nagdidilig. Gawa ng maulan po ang panahon. Yan, maglalagay na po tayo.
Tayo po ay nagplastic po mga FarmVin. Gawa ng yan, lakas po ng ulan. Katapos lang po natin maglagay po. Yan oh. At ating lalagyan na po ng lupa. Lahat po ay meron na yung kada butas. Yan oh. Lalagyan po natin ng lupa. Yan. Nakatapos na po tayo. Kaya ating lalagyan naman ng lupa po. Halos nasa ano po, ang napadagdag natin. Nasa 140 mahigit po yung ating napadagdag ngayong hapon. Puno. Ayan, lakas po. Diretso dilig na po yan. Hindi na malalanta.
Natapos din po mga FarmVin. At tumila na rin po ang ating ulan. Ang panahon po ba dito ay ano, pabugso-bugso po ang ulan. Siguro gawa po ng bagyo. Kaya ganun po. Sana po ay maglalagay po tayo ng tain. Para po ako nag-aalangan ay. Maulap na naman po. Oh. Ay baka po biglang lumakas mamayang gabi. Baka po maanod yung ating tain, sayang naman. Pero naputi din naman po ang ano, langit yan oh. Minsan makapal po ang ulap. Minsan naliwanag po. Ganun po ang panahon din eh. Yan, ayos na po. Tapos na po tayo. Bali, ito na lang po yung ating tataniman. Ilang plat na lang. Yung dalawa, wala pa pong ano doon. Plastic, isa, dalawa, tatlo, apat. At kalahati po. Meron pa naman po sa bahay na pananim, kaya lang maliliit pa po. Siguro sa isang linggo, malalagyan din po natin ito. Mga ilang araw pa po. Kaya hindi po nagsabay-sabay ang ating tanim ay. Yun, insekto. Yung iba po ay maliliit pa. Kaya sunod-sunod lang po ang tanim natin. Harap po ng isang araw oh. Ayos na po oh. Hindi na nalanta ito. Kaya ang dali po makarecover. Yan po oh. Lalagyan lang natin ng pataba. Maganda po ang pagkatanim dito. Hindi po siya nalanta. Hindi katulad sa ibang unang tanim natin. Medyo nalanta po. Pero nakaka-recover na rin. Yan po, lakas ng tubig natin. Oh. Gawa ng pagkaulan po. May bukas naman po doon, tigkabila. Kumbaga po ipatalo na natin. Hindi po siya maistakan. Tuloy-tuloy lang po ang tubig doon sa baba. Mga buhay na rin po. Ang lakas po oh. Yan. Biglang ulan ay. Ito ang ating sili, okay na rin po. May bagong talbos na po yan.
Biglang laki po ang ating tubig oh. Medyo labo-labuin po ang ating tubig. Gawa ng pagkaulan po. Bigla po ang ulan ay. Medyo nabaraw na po oh. Hindi tayo makakapaglagay po ng taing. Sayang pag naanob. Doon po ako natingin sa taas ay kapag ka maliwanag po doon, ayos po yun. Kumbaga po hindi masyadong uulan. May time po doon sa lugar na yun. Baka po biglang malakas ang ulan doon. Babaha po dito ng malaki. Kaya baka bukas na lang po tayo maglalagay pag maganda-ganda ng panahon. Naliwanag naman po yan eh. Kaya lang doon po sa taas ay talagang maitim po. Na-brown na nga po eh. Ah, tayo po uuwi na po mga kaparmbin. Yari na naman po maghapon. Ay paano po? Bukas na lang po ulit tayo mga kaparmbin. At maraming maraming salamat po sa inyong suporta po at sa walang sawang panonood po sa aming mga videos. Ingat lagi, ingat bless po. Bye bye po mga kaparmbin. Yan. Magpapakain po naman tayo ng mga alaga po sa taas dyan. Ng baboy po.